Pwede po ba ninyo akong tulungan na buhatin ito? これを持つのを手伝ってもらっていいですか？ Pwede po bang pakihila ito? これを引っ張ってもらっていいですか？ Hahakutin po ba ito? これを運びますか？ Saan ko po ilalagay ito? これをどこへ置いていいですか？ Saan po ang tamang lagayan? 正しい置く場所はどこですか？ Paghiwalayin po ba? 分けますか？ Pakituruan po ako kung paano buksan. 開け方を教えてください。Saan ko po ito ilalagay? どこに置けばいいですか？ Pwede po bang makahingi ng gamot sa sakit ng ulo? 頭痛の痛み止めはもらえますか？ Nakalimutan ko po kasing magdala. 持っていくのを忘れたので。Maraming salamat po sa gamot, okay na po ako. 薬ありがとうございました。よくなりました。